Baghag sa Pilipinas at tuyan dagiti kang runa na damdamag dito PTV Cordillera. Sumagmaman wa State Universities kan Private Higher Education Institution iti Cordillera, ti pakaipatpatungpalan ti recruitment dagiti kamong ti communist terrorist groups sigun iti Armed Forces of the Philippines. Programa ti AFP tapno mabantayan ti nasawa aktibidad, mailawlawag iti report ni Janice Dennis. Naingat abang bantayan ti Philippine Army dagiti nagduduma pagadalan iti Cordillera. Sigon iti militar, adalata dagiti na monitor da nga agrik-recruit -rek kadagiti pagadalan. Akamang ti communist terrorist groups kan ada dagiti sumagmamano amaal alukoy al da akumapkapang kadakwada. Isu nga inertengan ti information dissemination campaign da tap maliklikan ti at ad aduabilang bilang dagiti marikrut nga estudyante tuloy pa iti panangipatungpal da iti Youth Leadership Summit. Tapno maigiya nga husto dagiti agtutubo kontra iti ideolohiya ti komunista a grupo. Be part of the solution, be not be part of the problem. No? Uh, it's okay to embrace a certain advocacy, but as much as possible, it is done on a peaceful manner. Ilan po ng position natin. And yun yung position po natin sa mga kabataan. Dapat alalayan natin sila. And yun din naman yung sinasabi ko eh, na nanggaling na tayo doon. And mahirap at madilim at magulo. Ayaw natin ng gulo. ti opisyal asaan asolusyon ti arm struggle para iti panagbalbali o nudikat ti panagtitinulong ti maysa ken maysa. It's there, ano, uh, modus operandi. No? Uh, alam mo naman yung kabataan natin, eh, very passionate, very ideal pa. Nasa stage sila na nanggaling tayo doon naman. Eh, na, ano natin eh be radial pa. Kasi ito yung mga ano na ano, uh, uh, minsan kasi pag na yan sa kanila, ano, uh, madali rin silang mano yung damdamin nila eh. Kagidan na ita, nagpalagip kadagiti panagbantay da kadagiti anak da. Tapno sa anda amarekrut marikrut kadagiti makakanigit a grupo. Inyunay-unay na asaan laeng ang aresponsibilidad ti puwersa ti militar. Nudi no, ka titunggal maysa tap no magibusa ng ti insurhensya iti rehiyon Cordillera. Janice Dennis, para iti Pambansang TV, iti Baru, a Pilipinas. Iti da dumapay at damag maragsakan nag iti dialysis patient iti probinsya ti Benguet, gapo iti kanayunan a dialysis units a maipaspas iti Benguet General Hospital. Maipasdok matlaang tikapada pasilidad iti Atok Kenbukod District Hospitals at report ni Christine Bornolia sa Bawal. Manam na mga aglokatan ti Expansion ti Dialysis Center Facility ti Benguet General Hospital. Kalpasan tinabayaga nabayag na panagururay dagiti dialysis patients. Sigon kini Governor Melchor de Clas, posible amang rugi ti operasyon iti Expansion ti Dialysis Facility iti bat-bati abulan ti agdama atawan. Aso uh, so, yun, ongoing na yun. At least patapos na yung current na lang inaayos, yung electricals na lang niya. Uh, kailangan ng isang transformer doon. So, inaayos yun. Ni Manong Poli, talo at na na dialysis patient manipod tublay binget. Maragsakan itinasao at damag. Sigun kenkwana, no mailukat na mas adado ado a pasyente ti maakomodar iti pagagasan. Ay, mahalaga po ito kasi lahat ng mga gamit mm. provided Mm -hmm. Kaya nga yung mga nasa private, lagi silang pumupunta dito eh. Sa ngapulo a kanayuna na dialysis units, di maipasdag iti expansion, malaksid iti sa ngapulo, a units ang mararamat iti agdama. Kabayatan na, manarimaan ti panakaipasdag ti sa ngapulo dialysis units, ijay ato Kenbokod District Hospital. And yung ibang district hospitals, isama ko na, Uh, for uh, Atok District Hospital and we have Bukod uh, Bulintas uh, District Hospital may ongoing din na construction dyan for dialysis units so five in uh, Atok and five also in Bukod so hopefully uh, within this year uh, maayos matapos siya operationalize siya by next year so okay na Christine Bornol ya baway para iti Pambansang TV iti Baro at Pilipinas Dagita dagiti kang runa na damdamag dito PTV Cordillera. like i-follow if kayo nag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera, iti Facebook, TikTok, kan YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya, shock ni Audrey Villena na imbagnal daw.